Kamusta mga Lodi, at ngayon nga ay additional hint lang tayo patungkol sa naputol na kabanata, nila Ging at Maha. Dahil sa pagtawag ng isang kliyente ng Zoldyck Pamilya. At lilinawin ko lang, na hindi na part eight ang ilalagay natin sa pamagat, dahil mas maganda na part one, o unang kabanata sa paglalakbay ng Batang Ging sa Known World. Pero ang part one, ituloy sa naputol na eksena nila Maha at Ging. Kaya sana ay wala nang maguluhan sa iba, pag nilabas na natin ang full chapter nito. At syempre ang mas maganda pa, e segment na ito ng Batang Ging sa nakaraan. Kung baga ito na ang palabas ng alamat na hunter sa kanyang paglalakbay. At syempre dahil journey niya ito, e sure ball na aabot ang kanyang paglalakbay hanggang sa Devil Island. Kaya antay-antay lang mga idol, hanggang umabot tayo sa segment na yan. At ngayon nga ay umpisahan na natin ang dagdag information sa paparating na kabanata. At ang unang additional hint nga, e ang mga ito tumba nila Maha, ay hindi basta-bastang nilalang. Dahil konfirmado na ito, na ang target nila, ay miyembro o kasapi sa Killster Organization. At yan nga ang mortal na kalaban ng Hunter Association. Pero ang target ng Zoldyck Pamilya, e talagang manlalaban sa kanila. At dalawang nilalang nga mga idol, ang makakalaban ng mga Elder Assassin. At ang pahayag nila, sa pagdating ng Zoldyck Pamilya sa kanilang kinaroroonan. E si Maha at Zeno nga daw, ang mamamatay sa paghunting o pagsugod sa kanila. Kaya bakbakan mga idol, ang paglabas ng full chapter. At isa pa sa mga mangyayari sa part one, e sa paghihiwalay nila Ging Netero, Zeno at Maha. Dahil ang dalawang Zoldyck nga, e pupunta na sa kanilang target. Kaya sila Ging at Netero naman, e magkasama na rin na umalis. At habang naglalakad nga daw ang dalawa, e magtatanong ang batang hunter, kay Chairman Netero. Dahil tanda nga daw niya, nung pagpunta nila sa pamilyang Zoldyck, e may sinabi si Netero kay Zeno na dalawang bata pa nga lang daw ang nakakuha ng kanyang respeto, at si Ging Freecss nga daw ang isa sa mga bata na yon.
Kaya habang naglalakad sila, e yan ang tinanong ni Ging Freecss kay Netero. At sino daw ba ang isa pang bata na tinutukoy niya, na nakakuha ng kanyang respeto? At si Chairman Netero naman daw, e biglang ngingiti kay Ging. E talaga naman, e sino nga kaya ang nilalang na tinutukoy ng matanda? At sa full chapter nga mga idol, ang kabuuan ng pag-uusap nila. E sabihin na kaya ni Chairman Netero kay Ging, kung sino ang isa pang nilalang. Kaya wag nyo yan palampasin sa paglabas ng full chapter, dito sa Boy Anime T V. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.